Nagpapakalat naman sila ng propaganda.
Kaya nga eh.
Po. Nagka term limit na po siya sa Congress, nagkakandidato siya ngunyan bilang senador. I-welcome ta po, Senator na bako ng congressman, ano? Senator Rodante Marcoleta.
Maraming salamat po, Madam Vice President. Uh, kaibigan, Kong Gabby Delgado, at sa mga team ni
Yung short video clip pa lang yan, videographer.
Oo.
Yung pagdalaw nga dyan ni Mister Marcoleta.
Hmm.
Mga batang helmet, sinagot na yan ni V P Leni. Na three weeks ago pa yan, yung video na yan. At hindi, three weeks, three weeks ago na.
Ilan, ano? Gano'n na katagal? Oh.
At hindi naman ini-endorso ni V P Leni si Mister Marcoleta. Pero,
Pakiulit nga, lakasan, louder.
hindi naman daw ini-endorso. Kasi ang alam natin, mga batang helmet, ang talagang ini-endorso lang ni V P Leni, si Kiko Pangilinan at si Bam Aquino.
Louder.
At ang M L Party List.
Oo.
Diba? Yan ang talagang solid talaga.
Oo.
Pero, wala naman magagawa si V P Leni kung pupunta at dadalaw sa Naga tong mga taong to.
Yun lang.
Diba?
Alangan namang bastusin, di ba?
Yes, alam naman natin si V P Leni yung hospitality, videographer.
Wow! Hindi naman siya magbibigay ng apple.
At walang apple. At talagang may respeto si V P sa lahat ng mga bumibisita. Alam nga na may pagtabuyan niya ni V P Leni.
Oo. Eh, hindi naman bastos eh.
Pero, kaya nga eh, hindi naman kasi bastos si V P Leni, kagaya ng iba dyan na bastos.
Hindi naman babagsakin daw ng apple.
Eh, pero ayan nga mga bata helmet. Uy, videographer, may nabalitaan pa ako ha.
Ah.
Pero taga lang, balik muna tayo kay V P Leni.
Ano?
Naku mga batang helmet, wag tayong, wag tayong magpadala sa mga propaganda, wag tayong magpadala sa mga fake news. Basta alam natin kung ano talagang stand ni V P Leni.
Mm.
Diyos ko day, videographer.
Oh, parang, ay, bakit?
Ano ba to? Halongkatan na to ng mga lumang video para i-post na. Oh, sinusuportahan ako nito.
Ah.
Oh, di ba?
Eh, kasi nga naman matitrigger tayo, di ba? Ay, Attorney Leni, ano yung ginagawa mo? Bakit mo tinataas ang kamay niyan? Eh, ayaw nga niya nung crucifix dun sa ospital.
Ay, oo.
Pinapatanggal niya.
Pinapatanggal, di ba? Eh, kasi nga, videographer, iba nga yung religion niya.
Hmm.
Pero di ba, hello?
Hello, tapos wala daw West Philippine Sea?
Ay, nasa Google Map na! Nasa Google Map na.
Hmm.
Pero ito nga yan, mga kabatang helmet, kung ano man ang gustong ipahiwatig ng mga nag-upload, ng mga nag-post ng video na yan, Basta tayo, alam natin kung ano talaga ang paninindigan ni V P Leni.
Hmm. Hmm.
At nasa atin pa rin yun, mga kabatang helmet, kung sino talaga itatantusan natin sa balota. Kahit sino pang endorso ng mga sinusuportahan nating individual, nasa atin pa rin yung pagde-decide kung sino talaga yung karapat dapat nating pasweldohin. Ha? Kasi papasweldohin natin sila.
Oo. Pakiulit?
Papasweldohin natin.
Oo, papaswelduhin natin yung mga yan.
Di ba? Uy, taka lang, Videographer. Ito na nga yung isa ko pang chika.
Ano?
Diyos ko, tay.
Ano naman chika babes mo there?
Eh, meron nga daw, ano, yung campaign rally na naman ni Mister Isko Moreno. Siyempre, nandun naman si Madam Sara. Diyos ko, yung isang congressman naman yung itinira.
Ah.
Di ba yung una, si Cong Attorney Joel Chua. Ito namang isa, si Congressman Benny.
Oo.
Alam ko si Congressman Benny Abante yung nandun sa picture.
Ah. Yung pastor?
Oo, pero, eh, Diyos ko naman, ang laki ng screen.
Ay, oh my God.
Big screen yung ano nila, Videographer.
Ah.
Nilabas doon yung picture ni Congressman Benny Abante na nakadila.
Ano nga ba distrito ito? Six. Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan ha? At kanino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang respeto.
Totoo ba yung picture na yon?
Ang weird nga eh. Pero di,
Alam nga nam- ay, wow naman.
nakita mo rin ba?
Oo.
Pero grabe, di ba mga kabatang helmet?
Totoo ba yung picture na yun?
Totoo man o kung A I man or whatsoever, negative campaigning siya.
Oo. Anong gagawin ni Comelec?
Nakakabastos yun. Oh, Comelec, shout out, Comelec, di ba?
Oh, ano?
Di ba?
Ano?
Yung mga ganyang classic, Diyos ko naman.
Ano, selective?
Comelec, galaw-galaw.
Ano, chosen few?
Oo, di ba?
Selective lang ha? Pili-pili.
Kasi di ba, Videographer, mga kabatang helmet, negative campaigning yan. Eh, nakaka-degrade yan na.
Yeah. Ay, oo.
Medyo, kara, hindi nga medyo eh, character assassination yan eh. Di ba?
Oo.
Pero nakakaloka lang talaga, mga ka-Maynila. Diyos ko, oh, baka alam mga eighty eighty kami. Hindi, no? Matatalino kami. Alam namin kung sino yung karapat dapat na iboto.
Mm.
Pero nakakaloka lang talaga, Videographer, ha? Tama nga yung dinig ko, may mga sumigaw na ano, Marcos, Marcos.
Mm. Marcos pa rin.
Di ba?
Marcos, ano naman si...
May mga sumigaw doon sa campaign rally nga ni Mister Isko Moreno na guest doon si Madam Sara Duterte. May mga sumigaw sa audience na Marcos, Marcos. At may sumigaw din na Inday magnanakaw.
Oo. Kaya tuloy medyo nawala siya sa ano niya eh.
O, diba? Na, na, na-discaril doon sa speech niya eh, diba?
Ba, oo, medyo hindi siya nakakibo dun eh.
Kaya kami mga taga Maynila, lalo na kami mga taga Tondo, may mga utak din naman kami, diba?
Meron naman, day.
At saka, alam naman namin kung sino talaga yung mga nagnanakaw ng kaban ng bayan, diba?
Ano man, day? Hindi man bobo ang taga Maynila, oy.
Hindi, hindi kami eighty eighty.
Ang tingin nyo ay mahirap, hindi nakapag-aral.
Ay!
Ay, hindi man bobo, oy.
Excuse me, videographer.
Hmm.
Alam mo kung saan yung mga eighty eighty talaga? Doon sa isla.
Ni Mary Grace Piattos.
May isla siya?
Ah,
Saan? Sa Biringan.
doon. Sa mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi tayo updated sa ating mga in-upload po namin na video ko. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi nga sa buhay niya, nag-helmet din ang book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, may nabalitaan pa ako.
Ano na naman?
May dumalaw na naman daw kay V P Leni.
Sino naman yan? Tourist spot ba yan? Si Attorney Leni? Ginagawa niyong tourist spot?
Kaya nga eh. Ang dami mga turista.
Ay!
Video pa eto.
Aba! Ano?
Dumalaw daw ulit yata si Mister Erwin Tulfo.
Yan nagmumura?
Oo.